Guys, nagtatrabaho po talaga tayo, ano? Nagtatrabaho po talaga. Kasi iba po talaga yung may trabaho tayo kaysa sa dun sa hindi nagtatrabaho. Iba ka, iba po kasi ang mindset ng iba na kapag halimbawa nakapag-asawa ka ng ibang lahi, ano? Ang tingin sa ibang lahi ay talagang ano, yung, yung iniisip talaga nila, ay naka, ano ba yun? Mm, ah, nakaangat sa kahirapan. Ayan guys, no? So, dito po ngayon, dito po, kailangan po natin magtrabaho, tulungan ang asawa natin para sa mga gastusin. Kasi sa, sa laki po ng, ng gastusin dito sa Korea, kung kaya naman po natin magtrabaho, magtatrabaho po talaga tayo. Mapera na lang talaga doon sa mga taong yung madaming pera talaga, feeling blessed, ayan. Pero sa sitwasyon po natin, ayan, kailangan po natin magtrabaho talaga. Nakita niyo naman po, ayan, hindi po natin ginagawa yan <laughs> sa, sa buong buhay natin. Talagang dito po talaga. Wala po tayong pinipili. Pagdating sa abroad, wala po tayong pinipiling trabaho. Pag binabayaran ka, nasweldohan ka, ayan, gagawin mo talaga. Ayan. Yan po ang pinaka, ano, alam niyo po, pinaka natatakot akong, ano, ninenervyos po ako. Umaga pa lang nervyos na ako dyan. Kasi welding po yan eh. Kada spark, natatakot po ako dyan. Yan, mga bakal po yan. Tapos i-welding. Tinatapakan po yan sa baba. Yan. Nag-i-spark po yan. Ngayon, nakokontrol ko na po yung ano niyan eh, yung spark. Hindi katulad dati talagang, talaga, <laughs> yung spark niya, talagang, nako, sobrang natatakot ako. Iba't ibang klase po ng ano yan, ng bakal. May maliit, may malaki, may makapal na bakal. Pag yung makakapal, yun, malakas din ang spark nun. Sobrang natatakot po talaga ako. Tapos, yung ano niyan, yung, yung chemical niyan, kaya medyo hindi maganda sa kalusugan natin. Kasi pag nag, nag ano naman ako, nag face mask, napasok siya sa ano, sa salamin, yung moist, nagmo-moist yung suot ko, yung ano, sa mata.
Hmm. Yan po yung trabaho po natin. Kailangan po natin magtrabaho. Hindi po yung sinasabi ng iba na ano, na nag-asawa ng ibang lahi. Kasi ang puhunan ay ano, bilat. Ganun po ba? Ganun po kaya ang mindset ng iba, no? Ayan. Yan yung mga time na kailangan po nating i-share sa kanila yung ating natutunan bago tayo umalis. Nag-decide na nga po akong mag-schooling, kaya ano, pinapasa po natin sa kanila ang ating mga natutunan dyan. Ayan. Da, kung dati ako po ang gumagawa niyan. Ngayon sila na po. Ayan guys, oh. Hmm. Mag, ano talaga yan, nag-exert talaga tayo ng force and effort dyan. Kasi mabigat talaga yan. Pag wala kang force, hindi mo yan maano. Ayan. So, iba talaga po na tinutulungan mo yung asawa sa pagtatrabaho. And marami po talaga tayong natututunan dito sa ibang bansa. So, akala ng iba, no? Pag nag-asawa ka ng ibang lahi, ano na, matik na. Yung nakaano ka na. Nakaangat ka na sa kahirapan. Kung hindi ka magtatrabaho, <laughs> hindi ka makakaangat sa kahirapan kahit Pinoy pa ang asawa mo. Ba't kaya ganun ang mindset ng iba, no? Bakit kaya ganun ang ibang mindset ng ibang tao? Yung tipong akala nila yung ano na, nakahiga ka na sa ano, nakahiga ka na sa mga pera. Ay go. Yan, tingnan nyo guys, napakadami niyan. Kailangan matapos bago maghapon. Mga alas tres pa lamang, alas dos y media, ganyan. Ko, hindi ko na maigalaw yung mga kamay ko. Kasi masakit din yan guys. Sa una, medyo okay-okay pa. Pero Diyos ko po, sobrang sakit po na sa kamay. Yang kanan kong yan. Kasi yan nagtatres eh.
Nahirapan din akong matuto dyan. Pinagalitan pa ako ng amo ko kasi ba't kailangan ma-spray, ma-scatter ko yung ano, yung pintura. Ayaw niya ng ano, nagbu-, nagbabubbles. Ayan, talagang yung mga bagay na kahit hindi, wala kang alam sa ganyan, matututo ka at matututo. Pag nagtrabaho ka sa ganyan guys, hindi pwede magpapabebe ka dyan, mag-i-inarte, hindi pwede kasi binabayaran ka bawat oras bayad. Dati naka-makeup makeup ako dyan, <laughs> magtagal na palagi na ako minumura. <laughs> Nagmukha ng mangyan guys. Yes, ang sakit na ng kamay ko niyan. Hmm. Nakakailang ganyan ako, madami. Yan. Yan ang ginagamit na pampintura guys. Tingnan niyo po ah. Hindi, nako. Hindi po madali ang buhay dito. Ayan, ito naman po mga bakal. Hmm, nilalagyan ng screw. Kailangan lahat ng gawa natin ay bibilisan kasi chinecheck yan ng amo kung anong <laughs> ginagawa mo. Hindi tayo pwede yung papetics. Ayan. Kaya hindi porket nakapag-asawa tayo ng ibang lahi, ano na, nakahiga na sa kwarta. Paano kung ano, yung pangasawa mo ay kailangan din ng tulong mo. Yung gano'n talaga guys ang buhay. Hindi na pag, ang pag-asawa, hindi na, hindi sa pera. Ayan guys, oh, semento yan. Sobrang bigat. Bagay nalaglag, delikado sa paa. Sobrang hirap na hirap ako niyan guys. Mag-uumpisa pa lang ako dyan. Kasi ayaw ng amo ko na tutulungan ako ng mga kasama ko. Sobrang hirap talaga. Ito na lang talagang para makasahod tayo, makabili tayo ng mga kailangan natin. Kailangan natin tatrabahuin talaga, matuto. And guys, just share my experience, my work experience here. Hmm. At dahil nga po nakikita po nila na nagpapagawa po tayo ng pangalawang bahay po natin sa probinsya. Ayan, yung may mga semento pong yan.
Yan po sinasabi nila nakakapagpagawa ng bahay dahil nakapag-asawa ng ibang lahi. Yan po ang ano nila, yung mindset po nila yan. Yan po ang kanilang ano ngayon. Bakit parang hindi tayo maging masaya kapag ang isang tao ay nagsusumikap sa buhay, no? Parang ang hirap, ano, yung dati <laughs> mong followers, ngayon ano na, naging toxic na siya. <laughs> Kung ikaw ay hindi marunong magtrabaho, hindi ka aangat sa buhay. Hindi ka magkakaroon ng mga bagay na gusto mo. Kung iaasa mo lang sa iyong mapapangasawa, okay lang sana kung mapapangasawa mo ay mayaman, kung mapera. Paano kung parehas lang kayo ng estado sa buhay? Kailangan mo talaga magtrabaho. Ayun guys, oh. Porket hindi ako nag-a-upload ng aking trabaho. Ayan, sabihan nyo bilat ang puhunan. Yan ang sinasabi nila, bilat daw po ang puhunan. Porket nakikita nilang yung sahod po natin, ayan. Yan, nag-aano po tayo ng makapagpagawa man lang ng ating masisilungan pag umuwi tayo. Ayan. Hindi po tayo talaga nag-a-upload ng tungkol sa trabaho sa hotel, no? Nang dahil nga po, ganyan yung sitwasyon, porket nakitang may papagawa tayo ng bahay, ayan na. So, ang hirap pasayahin mga kababayan natin, guys. So, may mga kababayan tayo na pag nag-asawa ka ng ibang lahi, eh, yung mindset talaga nila, ay, nakaangat sa kahirapan, ganyan. Ang pera na talaga iniisip nila. Kung hindi mo, kung hindi ka magtatrabaho, wala din. Di ba mga chinggo, mga kabayan? Sabihin pa nila, bilat ang puhunan. Agoy! Ay! Grabe sila, oy. Wala lang. Ganun na siguro ang mga ano, ganun talaga siguro ang mindset kapag nakapag-asawa ka ng ibang lahi.